Ito yung bago.
Oh, ito bago.
Astron.
Ah, si Astro, no?
<laughs> Ito yung pwedeng, ano, pwede mong gamitin habang nakasaksak.
Okay. Paliwanag mo nga yung ito.
Pwede siya sa twelve volts. Tapos, ang maganda dito kasi, kung pang magdamagan yung gamit nyo, mas maganda kasi gagamitin mo siya ng nakasaksak to, to, to twenty volts.
Okay.
May, ano na to, may F M na to, may gitara, isang mic, dalawang mic ang kasama.
Okay.
Tapos ito sa battery, twelve volts, kung wala kayong kuryente, magagamit mo. Eh, naka-equalizer na yan.
Okay. Equalizer na rin.
Oo.
Ito, chargeable din, Ma'am Jenny.
Chargeable, oo.
Pwede siyang gamitin o kailangan na i-charge muna.
Mas maganda kung gagamitin mo nakasaksak kasi para hindi siya talaga malubat, tuloy-tuloy.
Malobat. Oh, ah, tuloy-tuloy.
Mas maganda siya.
Okay. Anong sukat ng ano natin?
Ayan.
Speaker?
ten by two.
ten by two.
Original D B Audio yan. Ayan.
Dalawa, no?
Dalawa.
Dalawang ten by two to. Okay, ito bakal, no?
Ayan, baka.
Bakal yung ano niya. Tapos yan yung frame niya.
Ayan. Alam nyo ang D B Audio.
Uh, Coco Martin pala to eh.
<laughs> Branded.
Okay, magkano yan sa'yo, Ma'am Jenny?
Branded yan. seven five lang yan.
seven thousand five hundred lang kay Ma'am Jenny.
Pero ngayon ay, hindi, yun din yung sinasabi ko, hindi ko ipipix talaga hanggang December kasi nagbabago po talaga yung supplier.
Okay.
Yun lang po talaga yung ano ko.
Ito, Ma'am Jenny, pag paparating na paparating na yung mga peak season, nagmamahal ba yan?
Nagtataas, opo, lalo na ngayon.
Nagtatas.
Kaya yung iba namin suki, bumabalik dito ngayon kasi alam nila pagdating ng mga November, mataas na po talaga siya.
Okay. Ayun mga boss, habang medyo mura pa siya ngayon, pwede kayo kumunta kay Ma'am Jenny. Bumili na kayo.
Ito, ang ano nito ngayon, pwede nyo pa tumakuha sa seven thousand.
seven thousand, no? Kayang-kaya pa. Okay. Ito,
Ito yung bago ng Brudo, halos magkasabayan lang nun.
ah, bago rin ang Brodo to. Ayun yung mataas.
Kaso yun, mataas. Ito, eight point five lang yung speaker niyan.
Beauty mode.
Ito kasi ang pinagkaiba lang kasi yung display lyrics niya, makikita mo.
Okay. Okay.
Ayan.
Ah, yung lyrics, naka-ano dito?
Display. O, kunyari, title ng kanta.
Naka-display.
Ayan, makikita mo yung title ng kanta.
Okay pala, no? Okay. Ito, may U S B. Tapos Bluetooth pwede.
Dalawang mic na re- rechargeable yung libre. Tapos pwede ka pa gumamit ng dalawang mic. Sa electric guitar, pwede siya.
Ah, may guitar na rin.
Oo. Tapos ang charger niya, type C lang din. Rechargeable lang din siya.
Okay.
Kompleto na rin naman yan. Bass and treble, kompleto yan.
Tapos ito yung ano niya, keypad niya.
Oo, yan yung ano niya.
Rubber na. Yung flat na siya mga boss, parang
Yan. Ito mura lang to, four five lang yan.
ah, four five lang. Mura-mura lang mga boss. So, kung naghahanap kayo ng medyo maganda na, tsaka murang-mura ito mga boss. four five lang. Ito maliit mo, Ma'am Jenny.
Ayan, seven hundred lang yan. May mic na yan.
Pa paano mo nga, Ma'am Jenny? Pwede makita yan.
Ayan.
seven hundred pesos lang yan.
Ang seven hundred.
May mic na. Ah, parang yung mini karaoke yan.
May wireless. Oh, may, ano, may wireless mic na siya.
Okay, may mic na kasama.
Ayan.
Tapos, ayan yung speaker.
Di ba ang cute niya lang?
Pang video okay talaga.
Pwede na siya pang video, okay, pang kwarto.
Pang kwarto-kwarto lang. Okay. Magkano naman yan, Ma'am Jenny?
seven hundred.
seven hundred.
Ah, seven hundred lang. seven hundred lang mga boss.
Ayan. Diba?
Ah, kung nag, ano ka lang, nagsusulo-sulo ka lang sa kwarto mo, gusto mo lang maglibang-libang, saktong-sakto yan, no?
Mura pa ngayon. Sa mga ano, mag-give away.
Oo.
Ayan, mag-wholesale na kayo yan, mura pa.
Ah, pang ano, no, pang giveaway ngayong Christmas sa mga empleyado, no?
Pang-give away. Sa mga ano.
Punta tayo doon. Tsaka sa mga solar pala, ito meron siya mga solar.
Sa,
Mga gusto niyong bumili ng solar, ayan, marami si Ma'am Jenny.
so, ganun pa rin. Ayan.
Contact lang kayo kay Ma'am Jenny.
Street light, meron pa rin street light.
Street light, meron pa siya street light. Ito yung sample niya, oh.
Marami.
Ayan. Magkano itong three hundred watts mo, Ma'am Jenny?
Yan, three hundred watts, nagbabago yan eh. Ano pa rin yan eh, two five.
two five. Okay, two five three, three hundred watts.
Alloy kasi yan.
Doon tayo sa ano. Ah, dito, dito siya nakalatag mga boss. Ha. Ito yung latag niya sa labas. Dati diyan ko sa binag. Kaya lang, alam niyo naman yan sa Maynila, medyo mahigpit ang vendors. Ito mga boss, ha, ayan, yung makikita niyo, yung mga binablog natin bike shop. Along Quezon Boulevard, nandito yung Mang Inasal tsaka Raon Shopping Center. East West Bank, harap nila. Dito siya naglalakad. Sa gilid siya, malimit na sa gilid. Ito, meron ka na nito doon?
Ayan. Dati wala ako yan, di ba?
Ah?
Wala yan dati.
Oh, wala.
Ay.
Ngayon ko lang ito na.
three five.
three thousand five hundred to mga boss. May,
Size twelve yung size ng speaker, dalawang mic.
ah, dalawang mic.
Oo.
Parang mas ma, parang bulky to, no, Ma'am Jenny?
Rechargeable. Oo, mas maganda kasi yung ano yan. Mas maganda yung tunog niyan.
Ganda rin, no? May ilaw din yan.
Meron.
Paano mo nga, Ma'am Jenny, buksan mo nga?
Ayan.
Ah, ayan yung ilaw. Okay.
Maganda tunog niyan.
three five lang to, Ma'am Jenny.
Oo. Pero ngayon pag pumunta kayo, pwede yan bigay sa three two.
three thousand two hundred.
Oo.
Basta po.
Nakasale pa kami ngayon.
Okay.
Hanggang October.
Good day mga boss. Nandito tayo ulit sa may latag ni Ma'am Jenny dito sa mga ano, Bluetooth speaker. Yung mga na nakaraan, na i-vlog ko na to si Ma'am eh. Ito si Ma'am, ah, bali, iba-vlog natin siya ulit sa mga naghahanap ng speaker, Bluetooth speaker, mga probinsya, pwedeng pwede sa kanya. Legit na legit yan si Ma'am. Okay Ma'am Jenny, imbitahan mo na sila.
Ah, so pag sino may gustong umorder o gustong pumunta dito sa ano namin, sa tindahan namin, pumunta lang kayo. Ay, ito, ganito pa rin. I-P M nyo lang ako sa Facebook ko, Jenny Kala, Kasalay Calagos. So, ganun pa rin yung number ko, zero nine, zero nine nine three eight three four six seven seven six. Ayan. So, dito na tayo sa mga speaker.
Dito pala sa latag mo dito, sa Quiapo, pag anong oras ka nang pumunta rito? Pag umaga.
Pag umaga, minsan depende sa traffic kasi Valenzuela ako eh.
Pero anong oras malimit nandito ka?
Mga eight, nine, oo, eight to nine dito na ako.
eight ng umaga. Ah, maaga na yun. Pinakarap niya dito mga boss, ako naglalatag siya dyan sa may harap ng East West Bank pa yun, no?
East West, oo.
East West Bank. Kaya lang ngayon, medyo mainit sa Maynila yung ano, uh, vendors, alam niyo naman.
Uh,
Nalipat siya dito sa may kabilang gilid. Nandito lang siya sa may gilid ng East West Bank. Malapit sa may Inasal. Pero meron pa siyang latag doon sa ano, kaya lang pasulpot-sulpot lang yun.
sa mga customer namin na magtataka kasi, di ba, wala na kami doon.
Oo.
Dito lang din naman kami sa gilid kung saan namin din nilalagay yung mga stock namin. Nandito lang din kami. Pero meron pa rin naman kami latag doon.
Okay.
So, yung mga nag-ano, minsan nagta- nagchat-chat sa akin, ba't wala na raw kami, ganyan, ganyan.
Okay.
Nandito pa rin kami.
Ayan yung kaba ng ano, along Quezon Boulevard, no?
Mm. Quezon Boulevard Round Shopping Center.
Oo.
Tapat po ng East West Bank.
S West Bank. Pero gumilid siya ngayon dito, nandito siya malimit. Pero meron pa rin silang latag doon, kaya lang minsan umaalis yun. Eh. Kasi alam niyo naman dito sa Maynila ngayon, medyo mahigpit. Okay. Saan tayo simula, ma'am?
Mahigpit lang.
Ito mga speaker.
Ito yung bago.
Ito may bago siya ngayon, oh.
Oo, yan.
Mataas to. Oh.
Yan yung bago.
Wala kang nakalabas nito. Hindi na, okay na, no?
Ang bigat niyan eh.
Okay na.
Ayan, apat na speaker. Yan.
Siguro mga four feet yan, no?
Oo, mga ganyan.
Taas eh, four feet.
Taas yan.
Brodo yung brand.
Brodo. Yan yung bagong model ngayon.
Okay. B T S two two seven one.
twenty-two seven one. Yan.
Lyric display, no?
Murang-mura lang yan. eight inch.
In eight inch woofer, wooden body.
Per ano yan? Per speaker.
Okay.
Yan.
Bali ito, apat to.
Apat.
Apat na speaker.
Oo, apat. Yan yung pinakabago ngayon.
Okay.
Ang malakasan yan, lalo na sa December. Yan.
Ano sukat ng ano niyan? Speaker?
eight.
eight, size eight.
Oo.
Ah, walong ano, ah, apat na ano, B eight.
Apat.
Magkano yan? Benta sa'yo?
Ayan, mas mababa pa yan ngayon. Pwede nyo makuha yan sa seven thousand. Pero hindi ko masasabi na ganun pa rin pagdating ng December kasi alam niyo na may pag December, tumataas ang supplier. Hindi ko rin masasabi na talagang naka-steady lang yung, pre- yung price niyan.
seven thousand. seven thousand fixed price na yan.
seven thousand. Fixed price.
Fixed price na seven thousand.
Uh, yan lang.
Okay. Dito.
Ganun pa rin yan, sir. Yung ano, yung six, ano, six five.
Magkano nga to yung huling ano natin? six thousand five hundred na.
Oo, yan yung may mga ano, equalizer. Yan pa rin yan, oo.
Equalizer na. Tapos may mic nang kasama to, di ba?
Ah, meron dalawa yung mic yan.
Dalawa.
Parehas wireless.
Ano sukat ng ano nito?
eight point five.
eight point five yung speaker niya, dalawa.
Speaker.
Dalawang eight point five.
Dual, ano, dual speaker.
Pwedeng gamitin to kahit naka-charge o naka-rechargeable lang.
Rechargeable lang. Opo, rechargeable lang po talaga siya.
Chargeable lang mga boss. Itong isa medyo maliit,
Ayan. Ito, ano lang to eh, ah, three five.
three thousand five hundred. Pero parehas lang ng ano, no? Parehas lang ng brand Brodo.
Parehas, opo.
Ito, display lang nila to mga boss, ha.
Parehas lang. May, ito, ano lang namin to kasi hindi kami nag-ano ng bagong stock dyan.
May, may kasama ring mic to.
Sayang kasi. Dalawa.
Dalawa.
Mm.
B T S nineteen ninety. Magkano to, Ma'am Jenny?
three five lang yan.
three five lang. Ito, Brodo ulit.
Ito, Brodo. Yan pa rin yung ano, um, twenty nineteen yan, yun pa rin yung mabenta sa akin.
Okay.
Dalawa yung mic niyan, parehas rechargeable.
Okay.
Ayan.
Dalawang D Gs to.
Ah, ah, ah. Hindi, eight point five lang yan.
Ah, eight point five.
Oo, ayan.
Magkano sa ito, Ma'am Jenny?
Yan, four thousand three hundred.
four thousand three hundred mga boss. Okay. Itong isa, yung
Ayan, ganun pa rin to, three five.
three five. Walang ilaw to, no, Ma'am Jenny?
Meron.
Ah, may ilaw yan.
Kaso nga lang, hindi siya halata. Ito lang ang umilaw.
Isang speaker lang yan, Ma'am Jenny.
Oo, size twelve.
Ah, isang B twelve lang to mga boss.
Oo.
Okay. Tapos to yung mga switch niya. Chargeable din, Ma'am Jenny.
Oo, chargeable lang din. Kaso ang mic niyan, isang rechargeable, isang mid, ano, may wire.
Okay. Magkano to?
Wala ako. Yan.
Magkano yan, Ma'am Jenny?
three five. Pero makukuha nyo yan ngayon, three thousand.
three five lang mga boss. three thousand kaya pa. Basta ngayon.
Oo. Ngayon, ayan.
Okay, no? Basta ngayon, three thousand kaya pang ibigay.
Pwede pa yan. Ito pa rin yung luma, itong isa.
Okay. Ito pa.
Yan, mabenta pa rin sa akin yan.
Magkano nga ito ulit, Ma'am Jenny?
three five.
Ito may ilaw din ba to?
Wala.
Wala, no?
Oo.
Parang classic ano to eh, no?
Oh, ano lang talaga siya.
Classic style.
Pa ang nagustuhan lang kasi nila dyan kasi pwede mong i-direct.
Pero Bluetooth.
two twenty, two forty, one ten.
Ah, pwede yan.
Oo. Tapos pwede siya sa battery twelve volts.
Direct na. Ano ang sukat ng ano nito, speaker?
twelve.
twelve din. Isang B twelve lang, tapos meron siyang tweeter, no?
Twitter, oh, dalawa.
Dalawa. Magkano nga ulit yan, Ma'am Jenny?
three five lang yan.
three thousand five hundred mga boss.
Pumunta na kayo dito ngayon, pwede ko ibigay ng three thousand yan.
three thousand, pwede rin. Ay, sorry. Pwede ibigay ni Ma'am Jenny. Kung ngayon kayo pupunta, ngayon naman, pag magpapasko na, pwedeng magbago ng price.
Ngayon, pwede nyo pa makuha yan ng mababa, pero talaga pagdating ng November, hindi ko talaga masasabi.
Okay. Ito, ah, uh, dito, dito siya nakalatag mga boss. Ha? Ito yung latag niya sa labas. Dati diyan ko sa binag. Kaya lang, alam niyo naman yan sa Maynila, medyo mahigpit ang vendors. Ito, pasulpot-sulpot sila. Ito yung mga solar nila.
Dito yung latag ko.
Ayan, marami pa rin solar. Okay. K K S K Y, wala. Magkano pag one hundred watts?
Ito mo. Ngayon, makukuha nyo to wholesale, nine hundred.
Sa wholesale price yan.
Wholesale, ano, oo.
Pag dito,
Pag, ano, pag retail, one thousand.
one thousand. Oo.
Wholesale yan.
Yung two hundred watts,
two hundred watts, one two.
one two. Whole, ah, wholesale price yun.
Wholesale na yan. two hundred watts na yan.
Okay. Pag ano, pag retail, magkano?
three hundred, one two fifty.
one two fifty. Ah, fifty pesos lang.
Oo, fifty pesos lang.
Ito, three hundred watts.
Ito, one four fifty.
one four fifty. Okay.
Puro alloy yan, ha?
Oh.
Mga alloy yan.
Ano yung frame niya?
Ito, one five.
one five lang to, five hundred watts na.
two hundred watts.
May mga kasama ng panel to, di ba?
Meron na. Kaso ito, plastic lang to, ha?
May mga panel lang. Okay. Plastic lang.
Ito, plastic lang din.
Ito.
Same price lang naman.
Dito sa mga ano mo, yung ganitong ano mo, uh, straight light.
Ay, ito, maganda to, maliwanag to.
Okay. L E D light, no?
one thousand five hundred watts, one eight lang yan.
one thousand eight hundred lang to.
Hmm.
Okay, no? Tapos, may kasama na rin panel to.
Hindi, nasa likod yung panel niya naka-built-in.
Ah, bali-baliktaran.
Oo.
Parang kakabit na lang to.
Para isang ano na lang, isang kabit na lang, di ka nagagamit ng ibang ano.
May remote to.
Meron kompleto yan.
Lahat ba ng ano may remote yan?
Oo, may remote yan pag ano.
Ah, lahat meron. Ito yung ganitong design.
Ito, one five, one five. Parehas lang yan kaso yung design lang talaga.
Okay, one five, one five. Okay.
Ito lang yung mahal.
Okay.
Ito, nandito na to dati.
Magkano mga to binibigay dati?
three five.
three five din.
Mm.
Ano ba sukat ng ano nito?
eight point five. Dual speaker yan.
Dalawang eight point five.
Ah.
Laki ng ano ng volume niya. Ito, ang ganito, ang ganun pa rin.
Ito, D B Audio rin to.
Magkano?
two five.
two five.
two five lang yan.
May ilaw din.
Oo.
Ito, yung mga maliliit dito.
three thousand.
three thousand. Bakit mas mahal tama din?
As Astron.
Ah, Astron to. Astron yung brand nito mga boss, kaya medyo mahal siya.
Ito yung ano niya.
Ayan.
Ito pa rin yung mga dati. Ito, dalawang libo. Ito yung bago, sir.
Okay, okay. Ah,
Dito, two five. Ito, two five.
two five. Okay.
Bago lang to. Halos magkakasunod-sunod lang nung ano.
Ah, dalawang ano to?
Dalawang speaker, six point five.
six point five. Okay. Magkano to? two five lang?
two five.
two five lang. Okay. Ito.
Ito pa rin yung dati, two seven.
Magkano nga to?
two seven.
two seven, mga boss, no? Dalawang ano to? D...
eight.
Dalawang D eight.
Ah.
Ito.
Ito, bago rin to. Ayan.
Okay.
Ito, dalawang mic nito kasama. Kaso ito, sir, three five to.
three five.
Mm.
Okay.
Ito yung bago ngayon.
Ang Police Major, good afternoon po.
Nasa likod yung switch.
Ganda ng ano, no?
Ayan.
May ilaw din dito yan.
Meron.
Ito rin yung ilaw niya.
Police Major J.
Oh, meron.
Nick Attorney Jeffrey Quinto sa may
Okay.
Sa likod din.
Sir, good afternoon.
Yan yung bago.
Okay.
Ito, three five lang yan.
Ito, Ma'am Jenny.
Alin, sir? two seven. Ate, sir, yung binibenta ko ng ano, three thousand. Pero ngayon, pwede nyo pa makuha to sa two eight. Ayan.
two thousand eight hundred.
Oo, pero pagkadating talaga ng ano, mga November, di nyo na makukuha to sa two eight.
Okay.
Taas po talaga speaker. Yun lang yung inano namin.
Sige po.
Kasi yung iba nagtatanong, bakit sa vlog mura?
Oh.
O, di ba? Lalo na pag December. Siyempre, hindi ko naman hawak yung ano ng supply.
Pag mga malapit na yung peak season, pwede magbago yung mga presyo niyan.
Oo.
Di ba pwede tumaas.
Opo, nagbabago po talaga siya.
Yung Inspector General Sir Commodore
Ito, ma'am.
Pero ito, ganun pa rin.
Oliver Tanseco kasi may meeting na si Sir.
Magkano nga yan?
one thousand.
one thousand. Ito yung ganito.
one eight.
one eight, dalawang ano to, no?
Good afternoon po sa inyo, Commodore Oliver
The size?
six point five.
Tanseco.
six point five. Ito yung
Pero ito ha, one eight lang to ngayon. Pero pagdating talaga, hindi ko talaga masusure yung, yung ano, baka may pumunta dito sa December. Baka sabihin, di ba, bakit sa vlog ang mura? Yun nga yung inuulit-ulit ko talaga na sa December po, huwag kayo magtaka kung magtataas yung paninda ko kasi nagtataas din po yung supplier.
oh,
Kung gusto nyo po mamili, once mapanood nyo to, mga next week or ano, October, pwede pa kayo pumunta, may bibigay ko pa sa ganong presyo.
nagbabago yung presyo.
Sir, yung Po ng mga na pwede
Ito, two thousand.
two thousand.
gamitin ng Coast Guard laban dito.
Ayan.
Parang maliit na version to na pinakita natin, no?
Doon, oo, yung isa doon, yun yung ano.
Unang-una po,
Ito yung ganito.
Ito bago to.
Mukhang maganda to, ah.
Hindi R.
na
Oh, ganda ng design niya,
Ayan.
pumapayag na may mga ganyang
no?
Oo, pa, ano rin siya, ah, tawag dito.
tauhan po ang Philippine Coast Guard. Ang ating commandant, Admiral Ronnie Dean Cabal, yan
Dalawa mic nito eh.
Dalawa may kasama.
nagsugo po sa akin. Alam niyo, galing po ako sa P N P Highway Patrol
Oo, isa yung rechargeable, isa yung wire.
Anong sukat na ano niya?
Group.
six point five din.
Yan po ang tinatawag nating Manila Tarlac.
Dalawang six point.
Oo, tsaka maganda lang dito kasi pwede mo gamitin sa twelve volts na battery.
Ano po, yun po yung mga pwede nating kaso sa mga involved. Kung sila nga po
Ah,
Yan, maganda rin.
talaga yung gumawa ng kagaya
pwede.
Kung wala kang kuryente, kung may motor ka, magagamit mo siya.
ng sinabi ko sa report, po kayo, nakakasuhan
Pwede, pwede lang
Oo,
po natin yan.
yun.
At bilang Inspector
direct mo lang talaga siya.
Okay.
General po ng Philippine Coast Guard,
Magagamit.
Magkano presyo mo dyan, Ma'am Jenny?
two five.
two five.
po natin yung personnel, maaari
Okay. Ito, mura lang to, no?
Ito, same lang to, tsaka to.
Oo.
one thousand.
one thousand lang.
kasama na po yung kanilang benepisyo at sweldo.
Mm-mm.
Okay, ito yung mga ganito.
Ito yung maliit ng Brudo. Six, anong size nito ng speaker? six lang. Ito, one two.
one thousand two hundred.
Kaya siya mahal kasi yung mic niya rechargeable na.
Ah.
Ito kasi di battery ang mic nito.
Lahat ng speaker may mic, di ba? Nakasama.
Oh, lahat. Oo.
Okay.
Ano na yan.
Ito.
Ganun pa rin, one eight.
Ito.
Ito, one six.
one six.
Oo. Dalawang libo.
Okay, dalawang libo. Ito.
two thousand two hundred.
two thousand two hundred.
Ito naman, iba naman yung ano nito. Ayan.
Ilawan mo nga, M J.
Is para po masundan po kung kinakailangan
Power on.
Ayan.
Bluetooth mode.
two thousand two hundred.
Okay. Ano sukat na ano nito? eight?
Ocho.
Okay. Yung mga presyo binanggit natin, halimbawa wholesale sila kukuha, maraming kukunin nila, may mga bawas pa yun.
Yung mga presyo na binanggit ko ngayon, kahit sa wholesale naman, ganun pa rin.
Dito lang po sa Manila.
Ah, ganun pa rin.
Oo, kasi mababa na eh. Pero depende kung talagang kaya ko pang bawasan, pwede pa natin bawasan.
Sige po,
Depende kung ilan peraso rin. Basta yun lang, huwag kayo pupunta ng December na sasabihin nyo, bakit ganon, ang taas na. Kasi hindi ko rin talaga maano yung supplier.
sir, pabilis sir yung uh,
Okay.
Yun lang.
Okay, Ma'am Jenny. Okay na, thank you. P M nyo na lang si Ma'am Jenny, mga boss, nasa comment section yung kanyang ano, contact information.
Sige.
Kung gusto nyo magpa-deliver, tapos kung gusto nyo pumunta rito sa kanyang location. Okay na, Ma'am Jenny. Thank you.
Okay.